Ito ang kinahiligan mo?
Eto na yung ano eh, eto na yung naging ah, kinalakihan ko eh, no? So, kaysa mag beauty pageant, mas pinili ko magnegosyo. Kasi mas malaki ang kikitain ko dito kaysa magparampa-rampa ako kung saan-saan.
Ah, pero dati daw ba ikaw ay isang uh, rumarampa, uh, sumasali ng mga beauty pageant, mga patimpala?
Mga fifteen years old pa lang siguro ako noon. Napakatagal na panahon na yun. So yun, napag-isip-isip ko, wala, tulala.
Mm.
Kaya yan, nag-business na lang ako. Food business ang pinili ko kasi yan yung pinakamagandang gawing negosyo.
Sino ang nagturo sa'yo sa ganitong klase ng negosyo?
Ang aking mga magulang, first my mom and my grandmother.
Ayan. So nagmula pa ito sa mama mo at saka sa lola mo.
Sa lola ko, yes, darling.
Oo, minana mo.
Yes.
Ang ibig mong sabihin, yung lasa, kung gaano kasarap yung timpla ng lola at nanay mo, ganito rin ito kasarap na gawa mo na at luto mo na.
Yes, syempre, mas, mas pinasarap pa natin, di ba?
Ah, mas pinasarap sa'yo.
Yes, kaya mas ah, tinangkilik siya ng mga kababayan natin dahil bukod sa mura na, napakasarap pa ng ating ah, Spicy Ribs Caldereta.
Oo. O, ayan. So, ayan mga kasusi, so mula kayo ng umaga o nagbukas ka, ilang kawa na naubos mo at ito na lang natira.
Actually, pang isang kawa pa lang to, dahil late na kami lumabas, alas dos na ng hapon.
So, alas dos ng hapon, anong oras pa lang? Mga alas tres pa lang, so ubos na agad.
Yes. Yes, anong oras pa lang.
O, ayan, oh.
So, kumakain pa lang tayo ng one, uh, one hour, eh, na lang ang natitira.
So, ayan. Sige, i-prepare niyo ako ng dalawang order. Ako ang magpapatunay ngayon. Ayan.
Yan, pakainin si mama.
O, titikman ko talaga. Titikman. <laughs> O, ayan, hawakan mo nga itong payong, Otoy. So, ayan, nakaharap ko na si Miss Angelita.
Hi po.
Welcome to my vlog.
Hello po.
Ayan. Ang ganda-ganda niya pala sa personal. Ang kanyang skin ay, oy, marami ka rin palang alahas. Eh, pangalawa ka ba sa pinakamayamang uh, nagtitinda ng uh, or vendor dito sa Quiapo ngayon?
Siyempre. Actually, hindi tayo mayaman. Investment lang natin to para in case meron tayong bubunutin, syempre.
Ah. Sa kabila daw ng kasikatan mo at uh, trending o viral kahit sa uh, social media platform, ano raw ang totoong buhay ni Angelita?
Ah, tayo ay nags, ah, nagsimula lang sa ah, wala talaga, no? Hanggang ngayon naman wala pa rin tayo.
Grabe na.
So, yun lang. Um, lagi lang nating ah, tatandaan na tiwala lang at sipag yan para makamit natin ang lahat.
So ito yung nagkakahalaga ng
one hundred pesos.
so one hundred pesos mga kasosi sa mga restaurant na mga sikat o kainan ay hindi one hundred ang halaga nito. Special na uh, pork ribs caldereta at saka chow pan ba ito ma'am? O, chow pan.
Yes, chow pan rice.
So sa halagang one hundred pesos, pwede nang pagsaluhan ng magbabarkada kung walang budget.
Tingin pa isa pa.
Halika, tikman nyo na. O, nang titikim. Dali na, aking mga ano, kasi nag, na, at hati tayo ni nito ni. Sa dalawa yan.
Ayan. Sarap. Tikim na kayo, dali na, tikim na.
Dining kayo.
Oo.
Doon na lang.
Ah, doon. May lamisa, may, may upuan daw. Ayan.
May lamesa nga, kaso nga lang maulan, mababasa kayo.
Sige, okay na lang dito na lang. Siksikan na lang. Sanay ang mga customer sa siksikan, di ba? So, ayan mga kasusi, no? Nakaharap ko ngayon sa um, pinaka-trending na nagluluto, nagtitinda ng uh, pork ribs caldereta dito sa uh, Quinta Market, Quiapo, Manila. Ayan, si Miss Angelita. Ayan. Mm-mm. Mukha pala siyang babae sa personal. Ayan.
Babaeng gubat eh.
Ayan. Ang ganda-ganda niya pala. Ayan. So, ano naman ang message mo doon sa mga unang mga uh, food vendor na nag-viral, sumikat, tapos ngayon biglang nalaos? Anong ano message mo sa ganong klase na pangyayari?
Ah, sa lahat, no, sana.
Huwag din natin pangalanan, ma'am, ha, ano, alam na natin 'yun.
Oo, so sa lahat, no, ah, pag dumarating na tayo sa point na nandito na, ah, paa sa lupa, mata sa langit.
No? Oh.
Yun lang. Para walang, ah, you know, alam mo na, walang mga basher or ano pa man or maiba to sa atin na hindi tama dahil nagkaroon tayo ng attitude, nagkaroon lang tayo ng konting, you know, nagkaroon lang tayo ng konting kasikatan, ah, umasa na tayo na kala mo kung sino, no? So, sana hindi ganun. Sana kung ano man tayo noon, ganun pa din dapat tayo pagka nagkaroon tayo. So, dapat
Ayun.